Hindi niya raw kayang traydurin ang kanyang mga tauhan. Yan ang iginiit ni Senador Juan Ponce Enrile kaugnay ng inilabas na pahayag ng kanyang dating Chief of Staff na si Attorney Gigi Reyes. Tingin naman ng isang senador, dapat gawing state witness si Reyes. May report si Jam Sisante.
A heavy quantity of liquid in my body, such that uh, <clears throat> the sodium in my blood has gone down very, very low. To a critical point, my blood pressure was at one two twenty over uh, a little over one hundred. So I have to stay in, in the hospital.
Ito ang paliwanag ni Senate Minority Leader Juan Ponce Enrile sa plenaryo kanina matapos hindi makita noong araw na nagsampa ang Department of Justice o D O J sa Office of the Ombudsman ng reklamong plunder laban kay Enrile, Senador Jinggoy Estrada at Bong Revilla at iba pang dinadawit sa pork barrel scam. Giit ni Enrile, hindi niya tinatraidor ang kanyang mga tauhan. Ito ang sagot ni Enrile sa pahayag ng kanyang dating Chief of Staff na si Attorney Gigi Reyes.
I'm not uh, up to betray any, any of my people. I've, I've never been known for that.
Noong nakaraang linggo, nagpost si Reyes sa Facebook ukol sa pahayag ng tagapagsalita ni Enrile na si Attorney Enrique de la Cruz Junior na hindi otorisado ni Enrile ang kanyang staff na maglaan ng pork barrel sa mga non-government organization o N G O. Ani Reyes, hindi siya lubos makapaniwala sa mga pahayag ni De La Cruz dahil kahit kailan hindi raw niya inabuso ang kanyang posisyon sa Senado. Buong dedikasyon at katapatan daw ang kanyang ibinuhos sa dalawampu't limang taon niyang paninilbihan kay Enrile. Kaya kung totoo raw na galing kay Enrile ang mga pahayag ni De La Cruz, wala na raw masasahol pa sa ganitong klaseng kasinungalingan at pagtataksil. Hindi diretsong sinagot ni Enrile kung totoo nga ba ang sinabing ito ni De La Cruz.
I will not discuss my case, no, if you don't mind.
Thank you, sir.
You, you wait until I present the, I'll face the music in the courtroom.
Nagbitiw si Reyes bilang Chief of Staff ni Enrile noong Enero sa gitna ng away ng mga senador ukol sa hindi pantay-pantay na pamamahagi ng dating Senate President ng dagdag pondo sa opisina ng mga senador. Kasama siya sa mga inireklamo ng D O J ng plunder dahil siya ang Chief of Staff ng dating Senate President nang maglaan umano ito ng pork barrel sa mga N G O ni Janet Lim Napoles mula two thousand seven hanggang two thousand nine. Handa raw si Reyes na depensa ng sarili mula sa anyay walang basihang alegasyon. Sabi ni Senador Antonio Trillanes the fourth, dapat ikonsidera bilang state witness si Reyes dahil may personal daw itong kaalaman sa mga transaksyon kay Napoles at maituturing itong isa sa least guilty. Ipagpapatuloy bukas ng Senate Blue Ribbon Committee ang sarili nitong investigasyon sa pork barrel scam. Imbitado muli si Justice Secretary Leila de Lima at mga whistleblowers. Habang nais naman ng komite na ipasabina si Janet Lim Napoles para dumalo ito sa pagdinig sa Huwebes.
Gayunman, hindi pa pinipirmahan ni Senate President Franklin Drilon ang subpoena ng komite para kay Napoles.
So we sought the advice of the Ombudsman, uh, given the fact that under their law, uh, publicity uh, is to be avoided or even prohibited, uh, where in her judgment, it can prejudice uh, the case.
Jam Sesante, G M A News.